Samantala sa iba pang mga balita, maaari nang lumayag ang anumang sasakyang pandagat sa coastal areas ng Isabela. Matatandaang pansamantalang sinuspinde ang pagpapalaot ng mga ito sa bayan ng Palanan, Maconacon, Divilacan at Dinapigue dahil sa bagyong Kristine. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team sa Coast Guard Station Isabela, ang naturang suspensyon ay inalis alas 5 ng umaga noong ika-26 ng Oktubre taong kasalukuyan. Nagkaroon ng suspensyon sa mga sasakyang pandagat kapag nasa ilalim ng Tropical Cyclone Warning Signal sa lalawigan ng Isabela. Samantala, pinag-iingat naman ang lahat ng mangingisdang lalayag sa dagat na i-monitor ang lagay ng panahon bago pumalaot. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi.